Ngayon guys ay nandito ako sa Barangay Taritiin. Yan. Susunduin ako kasi yung top down na hindi makapasok doon sa loob. Uh, dahil sa sa gitna yung nabasakan yung bahay nila. Susunduin tayo ni Kuya Ban.
Diyan na lang? Ah.
Yan, yan guys, yan. Angkas tayo papunta doon sa bahay nila.
Kaya.
Napakakitid pa ng daan dito guys. So, pilapil lang. Ayan. So, ayan yung guys, yung bahay nila. Sa unahan. Ayan, dyan yung bahay nila guys, ni Kuya Ban. Ayan. Ayan, dito na kami. Ayan, titignan ko yung T V nila kasi daw ay yung T V nila ay pumuputok-putok. So, may parang may paputok daw dun sa loob. So, i-check ko kung ano sira. Baka nandun lang sa cup yung sira niya. Baka kailangan lang dikitan. Ayan. Balik mo na itong bag ko, mainit. Ayan. Tanggalin ko muna nga yung mga screw niya na apat.
Araw, ulan, yan, init.
Ayan, linis-linisan ko muna. Kaya medyo madami guys yung T V na to. Ayan. So, may pumuputok-putok dyan.
Sa fourth flat sa simbahan yon.
Subukan natin uh, linisan bago dikitan.
Lampas man simbahan o bago, bago marating yung simbahan? Lampas ng simbahan ng fourth.
Ayan. Palitan na rin natin ng cap. Tingnan natin kung yun lang ang sira. Kung may singaw lang. Ayan, palitan na natin. Ayan, saksak natin. Ayan, hugutin ko muna yung electric fan dahil maingay.
Naka-on na to siya.
Ayan, on ko siya.
Malakas yung putok-putok niya.
Bago isaksak.
Ay, nako na, boy.
Ayan.
Malakas yung putok-putok niya, hindi rin.
Naka-on na raw sabi ni Kuya. Ayan, isaksak natin. So, ayun guys, may tama guys yung ano, flyback. May singaw pa rin, may, may pumuputok sa ilalim. Ayan guys, may pumuputok dito sa ilalim niya. Ayan. Sa pinakapuno na yung tama niya. Hindi na kayang dikitan. Palitan na lang. So, ayan guys, tatanggalin natin. Ayan, tatanggalin natin ang pump. Ayan, binigyan tayo ng mani na sinangag. Ayan. Parang kasoy lang, kasarap. Ayan, tanggalin natin yung ano, flyback. Palitan natin. Ayan, ayos na guys, napalitan ko na. Ayan. O na, kain muna, kain muna tayo ng mani. Ayan, okay na.
Ewan ko. Diyan, oh, diyan, diyan, wala.
On na lang yung receiver.
Ayun na sa tabi ng bukman mo.